Magandang umaga po mga kaibigan, nagbabalik naman tayo sa aming munting backyard para sa isa na namang makabuluhan na episode. Bago ang lahat ay nais ko munang kumustahin ang lahat ng aking mga subscribers at mga kaibigan sa loob at labas ng bansa. Sana ay nasa mabuting kalagayan saan man naruroon, at sa lahat ng mga manunood, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta. Today's episode ay ang pag-disinfect ng kulungan at pagbibigay ng second dose na ironvitamins sa ika fourteen days old na ng mga piglets. Gamit lamang ang sabon panlaba at Clorox ay mabisa ng panlinis at pamatay sa mga bakterya na nasa loob ng kulungan. May nabibiling mga disinfectant naman sa mga agrivet stores. Kailangan na regular ang paglilinis para maiiwasan ang pagkakasakit agad ng mga makukulit. Handa na rin ang katabing kulungan para paglilipatan pansamantala ng mga piglets, para hindi sila mabasa ng tubig habang naglilinis at nagpapaligo sa mama pig. Maglalagay lang kami ng konting booster feeds para may makain sila habang naglilinis pa. Masaya na naman ang mga manok nito. Habang naglilinis pa ay ihanda ko naman ang mga gagamitin sa pagbibigay ng bitamina. May ibang brands din po na mabisa, magtanong lamang sa Agrivet Supplies basta ay ironvitamins. Panatilihing malinis at regular ang pag-disinfect ng mga kulungan dahil lumalaganap na naman ang sakit ng mga baboy. Kung mapapansin sa unang video ay nagpapausok kami bilang pantaboy sa mga langaw at lamok. Lilimitahan o kung maaari ay hindi na muna magpapasok ng ibang mga tao para maiiwasan ang kontaminasyon. Kailangan nasa kondisyon palagi ang mga alaga para hindi agad dapuan ng mga sakit. Pagkatapos dito ay sa ibang kulungan naman ang lilinisin namin. Malinis na ang kulungan at ibabalik na ang mga plastic mats, nakaligo at fresh na rin ang mama pig.
Meanwhile,
Magbibigay na po kami ng bitamina, second dose na po ito dahil nabigyan na noong three days old sila, one milliliter po ang ibibigay sa bawat isa. Ang iron po ay panlaban sa anemia. four days ago naman ay binigyan na rin sila ng B-complex vitamins na susundan naman sa ika twenty-five days, para maging magana silang kumain at bilang paghahanda sa paghihiwalay nila sa inahin, masdan po ang mga makukulit, laro ng laro at walang matamlay. Inumpisahan na po namin ang pagbibigay ng bitamina, hindi ko na po kuhanan ang lahat at mag-sample lang tayo ng ilang heads, pagkatapos mag-inject ay ibabalik na sa kanilang inahin.
A few moments later.
Natapos na at naibalik na sila sa Mama Pig, nag-aagawan na sila sa gatas dahil nagpapasuso na si Mama Pig. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser, maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Maraming salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.